Sa dalawa po siyang gansa, oh. Maria, ang ina ko, ako rin. Ayan na yung aming ano. Yan na po yung aming lugar na pinagbaklasan. Susunod na po ito. Yan, kung makikita nyo po, oh. So, kailangan pa, syempre, kailangan pa nalinis yan para malinis na malinis na po siya. Pangit ang panahon, no? Tignan po, tignan nyo po yung panahon, oh. Tapos ito din yung binaklas sa isang bahay. Yun yung mga gansa, oh, yun, oh. Mga swan. Tignan nyo po, para siyang ano, pag nawala na po ng tao, ganyan na po magiging itsura po niyan. Para na po siyang, para na po siyang, <clears throat> yan, ito yung bahay namin. Eh, may dadaan po senior, pasensya na po. Nasaan yung letrang yun? Letter S.
Letter S, letter A, letter K, letter U, Saku. <coughs> Ayan o guys, so yan po yung aming bahay. Bukas na ako maglilinis bago po ako umakyat. Yun yung mga pabo na. Yan po yung bibe, oh. Nag-iisa po siya.
Napakasisi nito, pinapaypayan pa. Anong oras na?
ten thirty.
Nasa kay si Manny pa.
Matigas ka. Bago yata yan, be eh. Matigas. Be. Tara na nga. Saan natin? Saan natin?
Sabi mo kay Kuya Manny mag-
Ayan po. Oh. Ayan, ayan guys. Thank you, thank you po. Bye-bye po.